What up, peeps? Welcome sa vlog ko. Ito na ang last na vlog ko sa bahay na to. Sa Navy Housing dito sa Corpus Christi. Kasi pupunta na ako ng A-School ulit para mag-training sa bago kong trabaho, CS, Culinary Specialist. So naghihintay na ako, nandito na lang sila. Oh, ilang vlogs na lang. <laughs> Mamimiss ko tong banyo na to. Quickie lang, quickie. Nandito na sila. Ang kwarto. Miss ko yung kwarto. Ang kwarto ng anak ko nando doon. Hindi ako nakapag-vlog dito nun eh. Tapos ang banyo, syempre. Pero, yun lang. At titira ako ngayon sa Navy Lodge pagkatapos nito. So, tara na, tapusin natin muna to. Nandito na sila. Mamaya na lang. Bye, peeps. This is it. Gonna be bye for this house. <sighs> Memories, memories, memories. Gonna miss this stair. Eating sometimes here after you cook. <sighs> 1 year, it's so fast. It's so quick. It's so quick. My freaking First Command, Corpus Christi. So quick. Shore duty. Oh my god. Gonna miss every time checking the weather. Ay nako! Why? Bakit? Oh goodness, my spot over here. My spot over here. The bed. TV. Flying PS5. Nako! Kakamiss. Ano naman. Closet. Wala na. Empty na. Nasa sasakyan na lahat. Masikip na sa sasakyan. Ano ba yan? Okay lang yan. Ayos naman. Bigay ko na yan sa kanila. <laughs> Akin dapat yan eh. <laughs> Ay, nako. Ang buhay. Bilis lang. Bilis lang.
Tara na, tara na.
So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. I don't believe in happy endings. Bottle my pride and hope you'd still love me in the end. Didn't want to leave your arms, but I feel like you've won. You left my soul to starve. I don't believe I'm the one. Ooh, I can't show that I'm hurting. You can't know that I'm worried. I gave up in a hurry just to know I'm safe. Love is a fire and I'm burning. You are the flame, I need mercy. I'm on my knees and I'm begging you to go away.
This is it, peeps. Bye-bye na. Bye-bye na. Sila na maglalak niyan. Wala na sa akin yung ano eh. Yung susi. 638. Bye. Thank you. Ngayon, punta tayo sa susunod na titirhan ko ngayon. Tara. Tara. Dami kong gamit oh.
I'm burning. You are the flame, I need mercy. I'm on my knees and I'm begging you to go away.
What up, peeps? Welcome sa vlog. Wala na tayo sa housing. Wala na tayo sa ano eh. Sa housing. So, nandito na ako ngayon sa Navy Lodge. Kung saan man ako nagsimula magstay dito sa Navy. Sa first command ko. Yung room ko noon eh, nasa kabila lang. <laughs> Pero ngayon maganda na yung room ko kasi makikita mo na yung dagat. Pero, yun nga, <clears throat> ngayong gabi lang ako hanggang bukas. So, pagtapos nun, magda-drive na ako papuntang Houston kasi flight ko sa 14. Yeah, excited! So, <sighs> nakakalungkot, di ko na makasama anak ko.
Balik A-school ako at malalayo ko sa home state ko. Pero okay naman na. Pakita ko lang sa inyo yung room ko dito. Dahil napakaganda talaga mag-Navy kasi alam nyo na. Libre. Joke lang. Di libre yan. Sa travel car namin yan. <laughs> Pero, okay. Siyempre, ito yung bed. Siyempre, wrestling. Yan, TV. Kakakain ko lang eh. So, yun yung gamit ko. Yan. At syempre, may treat ako sa sarili ko. O, di ba? Apple Watch. Para sa akin yon. At ito yung view ko, guys. View. Wow. <laughs> Ganun ang view dito, bros. Yeah. Yung cottage doon. Ayan, yung cottage doon. Medyo ano, hindi makita. Yung cottage doon, yung tinatrabaho namin noon. Nagpe-paint kami doon. Ito yung Corpus. Corpus Christi. O, diba? Meron doon ano, sailor yan. <laughs> Chill-chill lang dito. Yan yung bahay ng captain doon. Yan. So, yan lang yung ano ko dito. Nakakamiss naman sa bahay ko pero wala na. Tapos na. Siyempre may kitchen sila dito. Siyempre kailangan natin ng tubig. May tubig ako dyan. Siyempre may Pepsi din. Yan. <clears throat> Wala na yung wifi router ko. Siyempre, sinurrender ko na rin yun. <laughs> But, ito yung buhay ko dito. Pero tingnan natin, unbox natin yung Apple Watch ko. Kasi bukas panibagong vlog. My last day talaga dito. Para makita niyo yung mga kasama ko, kung sino sila. At, ayun nga, excited tayo! <laughs> What up, peeps? <laughs> Ang ganda. Wait lang. Tabingi eh. Pero okay na yan. So, mag-unbox tayo. Mag-unbox tayo ng Apple Watch. Ganda nito, par.
So, Apple Watch 9 series to. Wow, mayaman. Di ako mayaman. Ano ko to? Treat ko to sa sarili ko dahil sa achievement ko sa buhay. Siyempre, ang strap. Pero ito yung kailangan talaga. Natanggal na, mga bros. So, habang nagbubukas ako, pag-usapan na natin yung next, next duty station ko nga pala eh sa Everett, Washington. Kasi po, 3 beses akong pinag-iba ng order. <laughs> Una sa San Diego, dapat carrier ako, Carl Vinson. Tapos, pinalitan ulit, pupunta ako sa DDG. San Diego pa rin. Pagkatapos nun, last week lang, pinalitan din. Ngayon, pupunta na ako sa DDG sa John Paul. Kung alam niyo yung movie na Battlefield, yun yun. Yun ang DDG. Pero sa Everett, Washington. But guys, look. Ito yung Apple Watch. Tapos, charger. Dito na yung mga charger. Ganda. Tingnan natin. So, pero bukas, last day ko na dito. Ang gagawin ko eh, uwi muna ako sa Houston. Doon kasi yung flight ko. At, syempre, di ako didiretso sa Washington eh. Ang ano ko kasi, magte-training ako sa rate na nakuha ko na. CS na ako ngayon. Di na ako undesignated rate. CS na ako ngayon. So, may training ako ng 37 days, 38 days. So, sa CS. Sa Virginia. <laughs> Woo! A-school na naman. Panibagong mga taong makikilala. Filipino Mafia. So, makakakilala naman tayo ng mga Filipino Mafia. Anyway, di ko mabuksan. Wala kasi akong kuko. Naglinis kasi ako ng kuko ko ngayon. Yun! Tingnan nyo guys. Wow. Damn. Ganda niya, no? Kinis. Buksan natin tong strap. Tsaka deserve ko naman to guys eh.
Kailangan talaga hardworking. Ayun. Boom! Ito yung strap niya, guys. First time ko magkaka-Apple Watch. May Apple Watch ako na binigay ng kasama ko pero hindi gumagana. Bulok. <laughs> Bulok. So, gaganito mo lang yata yan. Ako po. Parang ingot eh, no? Di marunong. Siguro sa kabila to. Hindi, yun. Nagbukas siya, guys! Ganda nito, bro. So, kailangan ko siyang i-connect sa English, syempre. Choose a region. United States. <laughs> Ayun. Start pairing your Apple Watch. So, just wait muna, guys. I-prepare ko muna siya sa vlogging phone ko. <laughs> So, just wait. Welcome sa vlog ko. Medyo mahaba yung ano, yung strap. Pero ito na nga siya. Hello. Na-connect ko na. Learn how to navigate Apple Watch. Look at that thing. Oh. Mickey Mouse, bro. <laughs> I can see. Okay.
Yan. <laughs> So, meron ako. <laughs> Pero yun nga, pag-usapan natin. Well, punta ako ng A-School, Virginia, CS. Thank you dito sa first command ko. Na-enjoy ko ang Corpus Christi kahit medyo boring dito. Alam nyo na. <laughs> Pero, syempre, bukas na lang yung iba dahil bukas makikita nyo yung mga kasama ko. So, ayun nga, napaliwanag ko na bakit ako alis dito sa command na to. Magte-training ulit ako. At next duty station ko ay Washington. Washington. <laughs> Alright. So, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Bagay, oh. <laughs> So, ayun nga. Siguro, vlog-vlog na lang dun sa Washington. At, yeah. I mean, ganito talaga ang buhay. Dapat ka nang masanay. <laughs> So, <sighs> happy, malungkot. Di ko alam. Pero, smooth. Smooth talaga. Smooth. Alright. Hanggang dito na lang yata vlog ko. Short vlog lang to. Bukas yung ibang vlog. So, bukas, panibagong vlog. Last day ko bukas. So, last day ko ngayon sa housing ko. So, thank you, thank you, thank you sa panonood at subscribe. Hanggang sa muli ulit. Yeah.